So good day mga boss, welcome na naman sa ating panibagong video. So sa video natin ngayon mga boss ay uh, magtuturo tayo o ituturo natin sa inyo yung paggawa ng uh, kill switch at uh, alarm sa ating motor. So itong diagram na to, applicable naman to sa lahat ng uh, klase ng motor. So dito, yung nilagay lang natin na color coding ng ating uh, wiring ay sa Honda Click, dahil more on sa video natin mga boss ay Honda Click talaga yung ating ginagawa. So dito, ang kailangan lang natin mga boss ay isang switch. So dito gumamit tayo ng halo switch at uh, mini relay. So yan lang yung kailangan natin mga boss. Tapos dito may represent din tayo ng side stand na uh, socket, tapos yung side stand uh, switch. So ito yung ating side stand. So dito rin sa diagram natin, nandito pwede tayong gumamit ng stock na busina mga boss. Pwede nating itap yung ating eighty-seven sa ating uh, positive line ng ating busina, o pwede rin tayong gumamit ng mga uh, speaker. So sa mga speaker ng alarm, so dyan makikita natin sa screen yung ganyang klaseng speaker mga boss ay pwede nating ilagay dyan sa ating gagawing D I Y alarm at kill switch. So itong uh, diagram na to mga boss ay uh, talagang maganda sa ating motor dahil hindi lang pwede nating patayin yung ating motor sa pamamagitan ng ating switch, ay pwede rin siya mag-alarm mga boss pag once na inopen yung ating motor. So dito nga sa Honda Click mga boss ay meron siyang uh, socket papunta doon sa ating side stand. So makikita natin to sa ilalim ng ating compartment box at sa bandang gilid to makikita mga boss sa bandang kanan. So yung wire niyan mga boss, yung dalawang ito. So yung wire na yan ay uh, kulay green white. So green na meron siyang stripe na, stripe na white. Tapos meron dalawang wire yan. Kahit saan naman yung pwede nating tanggalin dyan mga boss. So yung isang wire, uh, stay lang natin na nakakonect. Tapos yung isang wire na green and white din kasi magkaparehas lang naman yan. Mula dun sa taas mga boss papunta sa socket, tanggalin natin yon, dugtungan natin ang wire. At papunta natin dun sa ating halo switch sa C O M. So yan yung magiging ating supply ng ating switch mga boss, yung pinaka-input. Tapos yung wire naman mga boss nakadugtong nito mula doon sa taas ng socket papunta naman dito sa side stand switch. So magkadugtong yan. Yung isa naman mga boss ay dudugtungan naman natin, papunta naman siya sa normally close.
So paano gagana yan mga boss? So dito, yung ating light green mga boss, tinanggal natin yan papunta dito sa C O M. Dahil yung C O M mga boss, yan yung pinaka represent ng thirty ng ating relay. Parang uh, relay din kasi yung function nito mga boss ng ating uh, halo switch. So ang pinagkaiba lang dito, uh, switching siya, pwedeng siyang mag-switch. Hindi katulad dito, kailangan pa ng trigger mula sa E C C o uh, positive line dito mga boss. Dito sa ating halo switch, yung C O M, ito yung thirty. So yung C O M na yan mga boss, connected na yan dito sa normally close. Kaya nakakonect na yan dito sa wire na to. Para pag once na nasuplayan to mga boss, nag-on tayo ng ating motor, dadaan siya dito sa C O M, uh, common, tapos lalabas siya dito sa normally close. So ibig sabihin, connected pa rin yung dalawa mga boss kahit na pinaghiwalay natin yung wire na yan sa socket. So ngayon mga boss, ang halo switch ay meron siyang limang wire. C O M, normally close, negative, positive, at normally open. So tapos na tayo dun sa function niya mga boss na pag once na nag-open tayo ng motor, eh connected pa rin siya dahil dito sa C O M tsaka sa normally close. So tatawid pa rin siya dito at uh, makapag-start pa rin tayo ng ating motor. Parang normal function lang siya mga boss. So dito nga, yung negative, ilagay natin sa negative mga boss dito sa ating halo switch. Yung positive, wag na natin tong ilagay mga boss para pag once na nag-open tayo ng ating halo switch, hindi na siya kakain ng battery. So isang uh, magandang uh, function nito mga boss ay hindi siya kakain ng battery mga boss pag once na uh, sinip natin sa uh, safe mode yung ating uh, halo switch o yung ating motor. So ibakante na natin ito mga boss. Ang gagamitin natin is yung negative uh, connection lang. Ilagay natin sa negative o sa body ground. Yung normally open naman mga boss, dudugtungan natin ng wire yan, papunta naman dito sa relay natin sa number thirty. So yan yung magiging supply naman ng ating relay. Tapos uh, yung eighty-five, lagay natin sa negative, body ground. Yung eighty-six naman mga boss, ilagay naman natin sa A C C. Tapos yung eighty-seven ay ilalagay naman natin sa ating stock na busina, o kung ayaw nyo ng stock na busina mga boss, gusto nyo merong uh, pumping ng uh, sound ng ating alarm is pwede tayong gumamit ng speaker o alarm speaker mga boss. So paliwanag ko sa inyo mga boss yung full function niyan. So pag nag-open ka mga boss ng uh, iyong motor, so dadaan yung isang uh, Dadaan yung connection dito sa light green, papasok dito sa common, lalabas dito sa normally closed. So automatic gagana pa rin yung ating motor. So paano naman mga boss, gusto mong magparking o gusto mong magparking sa mga uh, alanganing lugar, i-safe mode mo lang to mga boss. Pindutin mo yung iyong uh, halo switch. May negative ka, yung positive, i alisin mo na yan para hindi kakain ng battery mga boss yung ating uh, halo switch. So yun, yun yung kagandahan nito mga boss, yung ating halo switch. So nakakonect na siya dito sa thirty. Yung thirty na yan, dito yan nakakonect sa eight, uh, eighty-seven A. So ibig sabihin wala siyang uh, connection dyan mga boss. So hindi pa rin siya kakain ng battery. So yan, kasi magti-trigger lang naman siya pag once na, o kakain lang siya ng battery mga boss pag once na nag-shift na siya dito sa eighty-seven A. So paano naman mag-a-alarm yung ating eighty-seven A kasi naka-safe na yung ating motor, hindi na siya gagana kahit anong gawin. So pag once na sinusian nila mga boss, sinusian nila yung ating motor, ngayon kahit anong gawin nila mga boss na pag-start, susian man nila yan, hindi nila may start kasi putol na tong connection na to eh. Etong dalawang to, yung common tsaka yung normally close, eto hindi na sila magka-connect mga boss dahil etong normally close, nag-shift na siya dito sa normally open. Nandito na yung connection sa number thirty. At dahil nga sinusian nila yan mga boss, habang hindi nila napapaandar yan, kahit anong gawin nila, start dyan. Pag once na sinusian nila, kasi yung iba may mga master key mga boss, o pipersahin nila yung ating susian para uh, mapaandar nila yan. Pag once na napasukan to ng A C C o accessories wire, yung ating eighty-six, dahil may negative na dyan mga boss, yung connection dito sa thirty, papalo dito mga boss sa ating busina. So mag-a-alarm yung ating busina o yung ating speaker, uh, speaker alarm. So habang hindi nila napapagana yung ating motor, alarm ng alarm yung ating busina mga boss o yung ating speaker wire. So ganon siya kaganda mga boss. Habang naka-on ka o naka-on yung iyong safe mode, hindi kakain ng battery yung ating uh, halo switch kasi hindi siya nalagyan ng connection dito sa ating eighty-five para umilaw yung ating halo switch. So baliwala na yan mga boss. Kakain lang ng battery yung ating motor kapag once na pinersa nila at sinusian nila yan para bubusina yung ating uh, inilagay na uh, alarm system dyan. So ganyan mga boss, uh, gumagana yan. So dito nga sa sakit na to, meron siyang uh, green white. At yung connection naman mga boss, kung sa busina kayo maglalagay is ito, yung pinaka uh, positive wire niya is light green. So pwede naman na lagyan nyo ng speaker yan na pang alarm talaga sa mga two-way alarm. So makikita natin yan.
Tapos, uh, mga nakikita ko kasi mga boss na gumawa nito is connected lang siya sa uh, busina. Pag once sa sinusian, magbubusina lang. Busina lang ng busina. At wala siyang kill switch na function. Ang kagandahan kasi dito mga boss, yung setup na to is hindi talaga kakain ng uh, kuryente ng ating battery mga boss. Kasi pag once na inon mo to, pag inon mo to mga boss, o sinitch mo sa normally open, so pag nag-on lang siya ng ating susian mga boss, tsaka lang magkakaroon ng power to itong ating relay. Tapos pupunta siya rito at yung A C C natin magkakaroon ng power to, doon lang kakain ng uh, kuryente yung ating setup na to. Hindi katulad ng mga ibang gumawa ng diagram o nagturo uh, ng ganitong klaseng setup. Uh, unang-una talaga kumakain kagad sila ng battery mga boss. So mas maganda rin yung ganitong klaseng setup mga boss sa mga two-way alarm. Kasi nga yung two-way alarm mga boss, aminin man natin sa hindi, ay talagang malakas sa battery yan mga boss. Kahit na bago yung battery lalagay mo dyan, ay talagang kakain at kakain talaga ng battery yan mga boss. Dahil dun sa function na uh, kaya niyang ibigay sa ating motor. So yan mga boss, at sana'y nagustuhan nyo yung panibagong video natin ngayon mga boss para safety sa ating mga motor. At sana huwag natin kalimutan mag-like mga boss, share at subscribe sa ating uh, YouTube channel. At pwede ka na rin mag-iwan dyan mga boss ng iyong komento o katanungan para marinig natin yung inyong mga saloobin mga boss o katanungan dito sa ganitong klaseng setup ng ating motor. So muli mga boss, maraming salamat at God bless.